Magandang umaga. Dito kami sa aming ano, barangay. Barangay Kupang, Purok Tres. Akyat kami dun sa Pagray. Boundary lang yan dyan. Dun sa ibabaw na yon. Kami sa kapatid ko. Kasi dumating yung ate ko. Yung kasama kong nagtitinda ng ano, sidewalk vendors ng Sindalan, San Fernando. Ano, bundok-bundok pa dito. Probinsya kasi ito eh. Ay! Ang hirap talaga umakyat dito. Kaya ang bihira na umakyat dito eh. <sighs> Ha? Ganda ng kawayan. Pinutol nila yung kawayan. Pero maganda nga yung kawayan eh. Pangpatibay yan ng ano, lupa. Hindi babagsak basta yung mga lupa. Apay, hinihingal ako ng min. Ikaw kasi nauna dyan eh.
Na kuha kay.
Pag, bilis mo kasi maglakad.
Tatay na babadara na.
Wala si ate. Nag-aate ako dyan, pero matanda pa ako dyan. Kay Rosemary. Ayan, akyatin namin yan, oh. <laughs> Shortcut kasi ito. Hindi, talagang ito yung diretso yung doon sa bahay. Ha? <laughs> Hingal pa more. Ay, yung poste, oh. Pero matagal pa yan matumba kasi nakakabit siya doon sa isang poste doon sa ibabaw. Poste ng ano, kuryente. Delikado na yan. Pabagsak na. Parang ang bigat ng paa ko eh. Parang hindi ko maihakbang. Kasi hindi na ako masyado umaakyat dito eh. Umpisa pa lang, paakyat na. Whew. Kuha mo dyan.
Ginagawang lipstick yan eh. Ayan o, yung damo na to. Yan. Pag nahinog, ang ganda. May mga form pa.
Ganda oh. Kailan dali mabuhay. Bit mabuhay.
Ah, hirap umakyat.
Tindahan ni Biray.
Tagtagari. Nagbibideo ako. Ah! Hirap na hirap ako umakyat dito. Lalo na mainit na. Hihingalin ka ng todo. Kasi mainit. May tanim-tanim sila sa gilid. Laking bagay din yan eh. Kung may tanim-tanim ka sa gilid. 10 tangkay lang, 10 piso din. Piso isang tangkay ng kamote. Talbos. Kung iasa mo lahat yung ano, yung gulay sa palengke. Tapos income mo magkano isang araw. Katulad ko, hindi pa makabili ng bigas yung kita ko. Siyempre, pautang eh. Eh kung hindi ako magpautang, wala akong income. Kasi wala naman tayong pwesto na ano, para pumisto. Magpwesto ka naman sa harapan ng bahay mo, daan-daanan ka lang kasi mas marami naman silang mabibili sa baba. Di ba na? Di, ilingguhan mo na lang para may kukuha. Katulad yung walang pambili na lingguhan din yung ano, sahod. Tapos, hindi inabot ng isang linggo yung budget. Siyempre, kukuha sila sa'yo. Kasi credit eh. Okay lang naman. At least, may pinagkakakitaan. Ayan o, ito na yung Pagray. Ayan yung highway ng Pagray, papunta dun sa Purok 7. Dun sa taas.
Doon sa ilog, doon sa may Bibit. Bibit Falls. May falls doon. Pinapaliguan namin dati nung first time ko dito.
Ako na yung ballpen na yan. Kinuha mo na naman yan.
Pagawa ako ng ano, halo-halo. Dalawa.
Magkano po?
Dalawa lang.
Magkano po?
Yung tag 20. Gusto mo? Tayong dalawa.
25.
Ilibre ko ate ko.
25.
Ah, 25 na?
Opo. Ito yung baso.
Yung maliit.
Yun nga po yun.
Ayun yun. Sige, sige. Minsan lang naman tayo tumikim sa kita. <laughs> Sa kitang kunti. Ito yung kotse ni Gino. Coding ngayon eh.
98, 93.
Oo. Ito yung ano, coding ni Eugene ngayon. Kaya pahinga siya. Tutulog siya. Tutulog pa siya dun eh. Tulog pa siya. Kawawa naman yung binata ko. <sighs> Ang hirap talaga umakyat.
Tilapia lang. Wala ba?
Kikay. Awan da inang? Awan da nineng?
Diyan. High blood. Ayan, pakain mo sa nila ng balot.
High blood, low blood. Tagtagari. Bye-bye. Thank you for watching. Bye-bye, guys. Dito na kami sa kapatid ko. Ayan, ang daming ano, pahingi ng puso ng saging. Masarap yung bagong ano, bagong pitas. Bye-bye. Thank you for watching. Please follow my Mamita channel.
May nabasag, oh.
Mamita channel. Subscribe, Mamita channel.